Hi guys, good morning, good morning po. Ayan, happy Saturday morning everyone. So, narito po kami ngayon guys sa Majayjay, Laguna po. Ayan, almost one and a half hours po guys yung aming biyahe. So, yung nilive ko po guys kanina, so yun po ay road trip going to Majayjay, Laguna. Ayan, sila po yung mga kasama ko guys, sila ate po, galing po sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Ayan.
Kain po tayo.
So, narito na po kami ngayon guys sa Taytay Falls. So, man- inaayos lang po namin yung aming pong ah, entrance fee. Yan, may entrance fee po dito ngayon guys sa ano, Majayjay. Ayan.
Yes.
So, habang naghihintay po sa entrance namin going to Pa- Taytay Falls, kami po ngayon guys ay nagmi nagbe-breakfast. Ayan. Pakilala ko sa inyo guys ang aking mga kasama. Ayan, galing po, galing po ang iba sa Aurora. Ay iba po Calamba, Laguna guys. Ayan. Ayan.
Hindi oh. Ay, pwede kayo kasi baka di kayo makasunod.
Ate, kaway-kaway kayo siya. Yan sila ate. Ayan. Okay. Ayan.
Hello, guys.
Ayan. Kaway-kaway naman ate.
This is your lovingly guitarist.
Ayan. Yan guys, mapapanood niyo po yung part two ng aking live uh, after one hour guys. Yan.
Hey, guys. <laughs> Oh, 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 what what
Ate, pengin mamansanas dyan. Ay, kasama namin guys, sila ate.
Hindi ka na. Tingin nga kayo. Hello, hello, hello.
Ayan. Ama, ayan.
Oh, kaway, kaway sa camera.
Ama, promote niyo po yung ano niyo, yung foundation niyo po.
Ay, magandang umaga po. Kami po ang foundation ng Tres Pico Suprema de Asin ng San Pablo City, Laguna. Kami po ngayon nasa misyon. Papunta po kami sa ilog upang maligo sa araw ng Sabado de Gloria mula sa ikalimang araw ng aming pag-aayuno.
Tay, tay po.
Sana po sa baybay at gabayan niyo po kami. Ito po kami, oh, iisang uniform po namin.
Ayan.
Bata, matanda. Marami ho dito ang mga senior.
Bata, matanda, may ngipin o wala.
Kami po inyong gabayan.
Ayan, thank you po guys.
Nangangailangan din po kami ng suporta, ang pinansyal para sa aming mga misyon na hindi matatapos.
Ayan, shout.
Salamat po. Dito lang sila lahat. Ilan tayo ngayon?
twenty-nine po.
twenty-nine. Hi, guys.
Driver,
Mami Eva nang bahala.
Ay, magbabayad ka. Magbabayad ka, magbabayad kasi sa akin.
Ilolo.
Kasi yung, yung pang aking, yung aking driver po, driver.
Kaya-kaya niyo po yan sa una-una kayo. Sasabihin niyo.
Po kaming ano, foreigner, foreigner po guys, from, from, From ano, from country, what country?
From ano ka daw?
I am from Bahrain.
Bahrain.
Hindi kami init po. Sobrang init po. Opo. Ticket, ticket.
Ayan guys, papasok na po kami ng ano, Taytay Falls.
Taytay Falls po.
Ayan, Taytay Falls guys.
Kami po
Shout out nga pala kila ano, kila Babar Vlogs from Pakistan. Ate Rosario from Israel, Kuya Patron Vlogs from Kuwait. Ayan.
Ito nga po pala ang aking boss. Ito nga po pala ang aking boss.
Boss Busabos.
Milyonarya ho, are.
Milyonarya Saan?
Masarap po. Milyonarya.
Saan milyonarya?
Punta nga ho, are.
Ayan.
Hong Kong ay.
Milyonarya saan?
Hindi dapat pala magdala ng sa baba.
Ayan guys, papunta na po kami ng ano, Taytay Falls. Ayan.
Para baba sa aeroplano ah.
Sige po. Ayan. Yan guys, yan po yung mga miyembro po ng Suprema Ace, Suprema Ace Group. Yan. So sana po guys, sa aking mga co- co-vloggers, please support naman po yung kanilang ah, foundation.
Opo, maganda.
Ate Dolores, ilang beses ka na ba nakaakyat dito?
One time.
Ah, first time. Ayan. Ito po guys, from ano, from Aurora. Ayan, biruin nyo guys, oh. Ate ano, Ate Nimpa, ilang beses ka na ba nakaligo dito sa Taytay Falls?
Pala ngayon.
Ayan. <laughs> Ayan, meron tayong foreigner. Ayan, shout out po. Ayan. Ate, batiin mo naman, shout out mo yung asawa mo from Korea.
I love you, my asawa.
Patay.
Ayan.
Nadali ng K-pop.
Si Freddy. Ah, hindi rin makain ni Freddy.
Oh. Sino anak ni ano ni Ate Lina? Si Ana? Ah, si Angie.
Yung mataba.
Mataba.
Anche.
Oo.
Something.
Ate, si Nate, si hindi sumama.
Special.
Ay, may tinda.
Special child.
Buti nakaabot kayo, no?
Ay, hinintay pa namin ito. Wala kasi agad kaming masakyan. Ang tagal namin
Mm.
Hindi.
nag-tricycle na kami.
Oo.
Walang jeep.
Sabi nga namin, oh, wala pa sila ate.
Pero hindi nagbebenta.
Walang jeep. Nag-tricycle na kami.
Nag-aabot lang ng binibili.
Guys, malapit na po at rinig na namin ang lakas ng agos ng tubig. Ayan. Parang uulan, ano kuya?
Talagang ganito ang panahon.
Hindi ka uulan? Parang uulan.
Medyo may dilim.
Ayan, mahilig sa mga adventure. Ayan, oh, ayan, ayan, mahilig sa adventure.
Doon pa tayo. Ah, nainit. Ang lakas-lakas.
Ayun ang fall.
Narito na po tayo sa fall.
Ayan guys, narito na po kami sa Taytay Falls. Ayan.
Kaya pala tinatanong.
<laughs> Ayan, oh, sa mga mahihilig ng nature. Ayan. Ayan guys, so ito yung aming nilalakaran. Tapos ganito siya ka kalalim, oh, di ba?
Pero ang ganda.
Rinig agad yung ano, lagaslas ng tubig. Ayan. Yan, ito, oh. Ito yung mga kasamahan ko. At, guys.
Ay, tayo ng hangin bridge.
Asan kuya ang hanging bridge?
Ayun, yung
Ah.
Yung maputi yung...
Yun yung hanging bridge.
Andiyan, andiyan tayo. Ayun, yung hanging bridge dati. Ayun.
Ah, oo.
<coughs> Asan kuya?
Ayan na. Ayan na, oh, yan.
Ay, oo. So kuya, hindi siya nag-ano?
Tawid yan doon.
Hindi pwedeng lumampas kuya.
Ewan ko kung natatawid. Natatawid na ba yan? Ay, nandiyan, nagdadaanan pa.
Ayun guys, oo, di ba? Marami mga nagpipiknik. Ayan, oh. Ayan, yung pala yung hanging bridge guys, ayun, oh. Ayan yung hanging bridge. Ayan, ayan. Ayan guys, yung hanging bridge. Naririnig na po namin ang lagaslas ng tubig.
Ay, ang ganda.
Ayan, dito sa Taytay Falls guys. Sa mga first timer po dito, yan. Kung first timer ka, tiyaga-tiyaga lang po sa mahabang lakarin guys. Pero sulit naman po yung ano, sulit naman po yung punta nyo dito.
Okay lang po. Enjoy naman.
Enjoy naman. Mura lang po ang entrance fee, fifty pesos.
View.
Talagang masulit naman po sa ano, sa ganda ng nature po dito. Ayan. Hmm. Yung katulad ni ate, ate, first time ka? First time mo?
First time mo.
Ayan. Anong naramdaman mo ate?
Maganda.
Narinig mo ba ang lagaslas ng ano, tubig?
Mauulit ng tubig. Tsaka yung mga halaman sa gilid, ang gaganda ng bulaklak, ang lalaki.
Ayan. Ayan.
Mm.
Yun, nakaka-relax daw sabi ni ate. Nakakaalis ng stress, nakaka-relax. So, ano pang hinihintay nyo guys? Sa mga naghahanap ng ano, ng mapag-outingan ngayong summer, ayan. Punta na po kayo guys dito sa Taytay Falls. Sa Majayjay, Laguna po guys. Sa mga mahihilig mag ano, mag in outdoor. Ayan. At mahilig sa nature, ano pang iniintay nyo? Bisita na po kayo, punta na kayo dito sa Majayjay, Laguna. Pakita ko sa inyo guys kung gaano kalalim to. Guys, so tingnan nyo, oh. Marami po ang napunta dito. Ayan. Ang iba dito guys ay nung pang ano, Lunes Santo. Ano kuya?
Ayan po, so.
Ayan na, ayan na. Ayan na guys, ayan na. Ayan o, di ba? Saan ka pa, mura na, plus
Fresh pa ang tubig eh.
fresh na fresh ang tubig. Ayan o guys, oh. Daming naliligo. At ang iba dyan guys, galing pa sa malalayong lugar. Ayan. Ayan, oh, di ba? Ang ganda ng ano nyo. Ang ganda ng experience na makaya naranasan nyo dito guys sa Majayjay, Laguna. Yun nga lang guys, pagdating nyo dito sa Majayjay, Laguna, ito po yung ano, ng babala ng D N R. Ayan guys, so merong babala dito ang D N R at Majayjay, Laguna L G U. Bawal magkalat at magtapon anumang basura at magdala ng babasaging bote sa Taytay Falls at paligid nito. Ayan, ba? Ayan. Diba? Sulit na sulit. Ayan, oo, diba? Yan guys, ang daming tao ngayon dito. Grabe. Hindi ka pa naliligo, ramdam mo na guys yung lamig. Ayan.
Uy! Bawal doon na.
Ayan guys, daming tao. Ayan. Mamaya mag-i-interview ako guys dito ng mga ano, ng mga bisita kung saan lu-, kung saan, saan lugar sila dito sa Pinas. Sa aking mga kasamahan. Ayan.
Baka hindi pa direct doon sa anong yun.
Guys.
Yan na.
Oo. Ayan guys, narito na po kami sa pinakang highlight po ng ating road trip ngayong araw ng Sabado.
Wala po silang taong pagbababa.
Ayan, with my group, uh, Suprema S Group. Ayan, kasama ko po sila guys.
Pwede naman po kami bumalik.
Ayan.
Kay paring Marcel. Opo. Magano lang po ng tig twenty para diretso na po kami.
Announcement! Marco Balba, mamumuli ka ng entrance. Kung sino gusto ng paninaba.
Bali forty na sisingilin mo. Pati twenty, pati twenty sa baba. Entrance.
Ayan guys, narito na kami sa pinaka-highlight po ng aming road trip kanina. Ayan. Nakita nyo guys yung falls. Ayan. Ang tawag po guys sa falls na to ay Taytay Falls. Ayan.
Ay, nako, pulang-pula ka.
Grabe, lalim pala nito.
Lamig!
Ate, pa-video ako ha.
Kita ka, Tita Mer. Video. Eh, pausod. Wow, ang sarap. Lamig. Ang lamig. Super, ang lamig. Malalim?
Ayan.
Abot.
Oh.
May pambewang ko kaya, hindi ko natanggal.
Lamig ano? Okay, so ito po, umahon na po ako sa tubig kasi sobrang ginaw. So tanggal naman po yung ano, yung mga sakit katawan sa lamig na nagmumula po dito sa falls. Kaya sa mga naghahanap po uli guys, mga nagbabalak ng summer outing with your family, so dito na kayo guys mag-swimming sa Majayjay, Laguna, Taytay Falls. Napakamura lang po at sulit na sulit po talaga yung, yung gala nyo guys. Ayan, parang may pagka-milagro so ang tubig dito. Kasi nakakaalis ng sakit ng katawan. Yung lamig na nagmumula doon sa falls. Kung tatanungin niyo ako guys, kung talagang malamig, talagang super sa lamig ang tubig dito. Okay po.